Hello guys! Happy Saturday sa atin lahat. Yan guys, so nakita ko guys, so sa puno. Ito yung puno guys, yan. Maliit pa yan. Ngayon tinan nyo guys. Malaki na siya, di ba? Hindi ko tinanim yan guys, kusa lang yan. Kisa, kusa lang yan ano, nag-grow. Tingnan mo guys, so di ba? Eh ngayon, habang kausap ko yung aking auntie sa Zamboanga City, may nakita ako guys. Anong klase ano to guys? Ito yata yung sinasabi nila na makati. Pag nandapuan yung buhok niya sa ano natin. Oh, diba guys? Tingnan nyo guys ha. Hindi ko alam anong klase yan. Yan, yan, yan. Hindi ko nakikita yung ano niya. Yan. Yan. O, diba? Hmm. Grabe yung buhok niya, oh. Yan, oh. Hindi ko alam anong klaseng ano yan. Huh? Gumagalaw kasi nakapokus yan, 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 yan. Kita nyo guys. Yan yata yung nangangati palagi pag in case na lumilipad yung kanyang buhok. Hmm. Hindi pa siya, um, kanina lakad ng lakad yan siya. Hanggang napunta siya dyan. Hmm, dami oh. Yan. Diba? Tago na siya guys oh. Tignan. Oh, diba? Tingnan. Yan. Yung sabi na nga nila na ano, hindi ko alam ano yun. So, maraming salamat. Ayan, umaraw na naman. Sobrang init. Bigla naman umulan. Ayan, meron isa guys. Para sa paniki. Lahat maitim na to lahat oh. Yan, hindi na makakain yung mga paniki. So, ito ngayon ang titirahin nila mamayang gabi. Kaya, yun. Meron pa din dun dun. Hindi pa naubos ng mga paniki. Siguro nabusog na yata. So, mamayang gabi, pupuntahan na naman nila yan. Pati, tsaka ito. Yan. Malaking, ma-, malaki yan guys. Hindi ko lang ano. So, maganda yung araw ngayon guys. Sa sobrang init. Kita nyo naman. Yan. Yan yung halaman. Oh, yan. Parang sampagita ba yan tawag nila? Hindi ko alam ang klaseng ano yan. Sa kapitbahay yan guys.
Katatapos ko lang pinaligo si Macho. At ako naman ang susunod. Si, Ma, si Acha hindi pa lumabas kasi nga nag, nagalit kahapon. Pinakain ko ng mansanas, pinahinto ko na siya, sabi ko sa kanya. Huwag na niya ubusin. Ayan, nagalit. Marunong magalit si Achay guys. Nag-live kasi ako kagabi eh. Ah, kahapon. So, yun. At si Macho naman, katatapos lang din maligo. Yan, at ako'y magpapahinga lang konti. Tapos ako naman ang susunod. Yan, si Macho. Bagong ligo. Kita nyo naman, oh. Yan. Yan si Macho, tamad. Boy, boy. Yan. Pag naliligo na yan. Yan. Sobrang init. So, walang tao ngayon guys kasi ano ngayon eh. Kami-kami lang ngayon nandito. So, next Saturday pa kami magkakaroon ng maraming bisita. So, yung mga anak ni matanda, di na kailangan pumunta ng lagi every Saturday kasi wala naman silang gagawin dito eh. So, ayun lang, dalaw-dalaw lang. Siyempre, kumustahan bawat isa. Habang ito naman, yan. So, ganito lang guys. Ganito lang yung buhay ni Dorarat guys. So, hintayin ko na lang matapos yung aking oras. At ako'y maliligo na din. Lakad-lakad muna tayo. Yan, sa sobrang init. Yan, mabilis mga ano, yung mga halam, mga damo ko, oh, lumalaki, no. Mabilis. Siguro, yan yung halaman, oh. Ano ba yung tawag na yan? Hindi naman yung sampagita eh. Ay, namumulaklak na sila, oh. Dami na, oh. Kita nyo guys. Hinayaan ko na lang. Trim, trim, trim ko na lang yan. Pero dami nila, oh. Dumadami na nila, oh. Yun, oh. Oh, diba? Yung aking santan. Yan. Dito ko pinaligo si Macho guys, oh. Yan, kita nyo, basa pa. Pinaligo ko. Yan. Kita nyo, parang nasa Pilipinas lang kayo guys, no? Yan, ganito lang yung buhay ko guys. Yan, maraming salamat sa mga walang sawang pagsusuporta sa akin. At syempre dito lang tayo guys, patuloy pa rin tayo. Ano? Magkukumustahan, magsusuportahan. So, ganun talaga ang buhay. Samantala si Macho, yun. Bagong ligo yan. Sleep ka na. Sleep ka na. At ako'y maliligo na.
Yan, nagluto ako guys ng ano, yung minced pork. Yan, tsaka itlog. Sinong gusto kumain ng itlog, eh, kainin na niya. Eh, yung isa nawala na. Dalawa lang kasi, tatlo lang kasi kami dito eh. Eh, kanina nagluto ako ng tortang talong. Eh, yun na yung kainin. Yan na yung ano guys, uh, breakfast tsaka lunch ko. Hindi na ako kakain kasi busog na ako eh. Pagkatapos ko maligo ngayon, pasok na ako sa kwarto at matutulog. Magpahinga. Mamaya alas tres bababa si Dorarat para magkape-kape. Magatas tayo guys. So, ganoon na lang guys. Maraming salamat and God bless everyone. Thank you so much guys. Hanggang sa muli.